Ayan na mga katropa yung ating naluto, ano? Ready to kuha na? Ready to. Saan ka dadalhin ng puso ng saging at century tuna mo? Ayan mga katropa, ito yung puso natin, ano? Napakalaki pa ng puso, napakaganda ng puso natin mga katropa. Fresh na fresh yan, galing sa kakaputi ko laang. Una mga katropa, tatanggalin lang natin ito ay pinakang mapula niyang ano, balat. Ito mga katropa, pwede niyong kainin. Medyo matrabaho lang ang paggawa niyan. Balatan lang natin mga katropa yung ating puso ng saging hanggang sa makita natin yung kulay puti niya. Isang tanggal na lang. Ayan. Ito na mga katropa, o yan na yung finish ko niya. Ito na yung pinakang ano niya mga katropa. Hatiin lang natin. Pag-apatin lang natin mga katropa. Ayan, tanggalin lang po natin yung medyo matigas na part ng ating puso ng saging. Ito po. Ito po, tanggalin lang po natin yan mga katropa. Ayan mga katropa, pagkatapos nating tanggalin yung ating ano, itong pinakang ano ng saging. Ano naman natin mga katropa. Gagayatin naman natin ng maliliit mga katropa, yung pag ganito lang, yung ganitong gayat lang, oh. Ayan.
Ayan mga katropa, nayari na no. Ayan o, tap. Tamang-tama lang yung ganyang gayat mga katropa. Lagyan natin ng suka mga katropa. Ibabad lang natin ng mga kahit mga ilang minuto para matanggal yung dagta niya. Ayan mga katropa, magpapainit lang muna tayo ng ating lutuan. Tapos maglalagay tayo ng mantika mamaya kapag medyo mainit-init na. Lagyan na natin ng mantika mga katropa. Ayan. Hintayin lang nating uminit ang mantika. Tapos gigisa tayo ng bawang. Ilagay ang bawang mga katropa. Ayan. Hindi nga pala ako nakabili ng sibuyas. Mas masarap yung may sibuyas nito katropa. Ay, okay na to. Hintayin lang natin maluto yung bawang. Ayan mga katropa, ilagay na natin ito. Nahugasan ko na nga pala ito mga katropa ng 3 beses. Tinanggal na rin natin yung tubig niya. Ilagay natin. Halo-haloin lang mga katropa. Takpan lang muna natin mga katropa para maluto siya. Steam lang natin siguro mga 5 minutes. Ayan mga katropa, halo-haloin lang natin para magpantay ang luto niya. Ayan mga katropa, ilagay na natin ang century. Depende sa inyo mga katropa kung gusto niyo i-steam yung century o isama niyo yung oil. Sa akin, isasama ko na at sayang ay. Yan. Mga katropa. Halo-haloin lang natin mga katropa para maluto yung century. Lagyan natin ng kaunting suka mga katropa ulit. Yan. Ayan mga katropa. Lagyan na natin ng sili. Depende sa inyo mga katropa kung gusto niyo maanghang. Sa akin gusto ko maanghang. Lagay natin yan.
Ayan o. Hintayin lang natin kumati-kate. Kumati yung kanyang sabaw. Takpan ulit natin mga katropa. Mas maganda mga katropa yan ay kung may ano kayo. Nakalimutan kong bumili ng paminta. Ay, alagyan nyo mga katropa ito ng bitchin tsaka asin. Depende sa inyo kung anong panlasa nyo. Takpan lang natin mga katropa. Sa akin, okay na yung ganyan lasa. Okay na mga tropa yan. Kuha ko na ito, lagyan ko na ng seasoning kanina. Intayin lang natin mga katropa ang kumate. Ayan mga katropa, luto na. Ayan o. Lilipat lang natin sa platito. Itsura pa lang, masarap na. Ayan na mga katropa yung ating naluto, ano. Ready to, kuha na. Ready to eat na. Itsura pa lang talaga, masarap na. Ito yung ating century, ubod o puso ng saging with century tuna. Sana nagustuhan nyo mga katropa ang ating video. Ano, maraming salamat. Magpapahuli ba tayo? Siyempre, titikman na natin yan. Sarap mga katropa. Simpleng luto pero masarap.